Good morning mga kabreeder, it's Sunday. Ah, Monday pala, Monday mga kabreeder yan. Ang vlog natin for today. <laughs> Hindi mga kabreeder, ipapakita ko yung manukan ko dito sa bahay kasi sabi ng iba, namimiss ko na yung vlog mo dito sa bahay, sa manukan natin. Mabalag tayo ng konti lang mga breeder, ano, kasi Monday ngayon, pupunta tayo doon sa kabilang manukan para maglinis-linis, para maging maaliwalas naman, para pagdating ni partner medyo maganda-ganda naman tingnan. Saka para sa atin din kasi magbi-breed na tayo doon, gagawa tayo ng breeding area doon. Para pagdating ng materyales, tapos pag akit ko ng mga ibang inahin doon, malinis na. Kasi dadalhin ko yung battery cage doon, tapos gagawa kami ng breeding pen. Yun. Welding naman kaya mabilis. Tapos ay ano pa ba, tatanggalin yung mga kaunting saging doon sa breeding area. Hindi naman okay naman yun kasi yung iba doon mga bad rot na. Talagang kailangan alisin para gumanda yung bunga ng saging. Ayan, it's Monday. <laughs> Like sabi ni Buddy, pag Lunes, kailangan umpisa ng Lunes. Maumpisahan ng Lunes, yan. <laughs> Hindi ko nalimutan ko sinabi niya. <laughs> Tara mga breeder, papakita ko sa inyo yung aking gradas. Din sa gradas ay merong kinukondisyon. <laughs> Hindi, may nakakiping din yan. Pang 5, pang 4 stag. Oops, baka nakalpas ah. <laughs> Ayan mga breeder. Medyo makalat pa. Teka, wait lang, babalik rin ko. Eh, yun yung panumbak natin dito sa ano. Hindi ko pa muna mailagay kasi pag nilagay ko yan, hindi natin magagamit. Marami kasi yung maliliit na bato. Ayan, hindi ko pa tatambak. Pag may lupa na po akong panambak, ilalagay ko na yan. Isang hollow block pa eh, boss, yung ano natin. Yung aking flooring dyan para maging pantay at maging maganda. Comment nyo naman mga breeder kung ano yung lupa na ginagamit para hindi pitak-pitak. Check ko lang yung manok. Para nagkakagulo. Baka may nakaalpas. Wala na mga breeder. May nakaalpas ba? Wala naman. Maya-maya ng konti antok ka mga breeder. Sukal na mga breeder. Oh. Nung nakaraang vlog, di ba naglilinis? Masukol na naman. Ganun to talaga mga breeder dito sa amin. Lalo pag tag-ulan. Ang bilis sumibol ng damo. Ang ganda naman pag ano, yung natatabas. Gradas. Ayan, madumi. Ito, fly pen CR. Mga gagawin. Budget na lang iniintay. <laughs> Medyo makalat mga breeder. Kagabi nag-inuman sila. Ako naman bihira mo mag-inom. Eh, syempre, nagkakantahan sila. Ang sayang pakinggan. Di, inabot na kami ng 11. Yan, nag-inom sila. Ang madalas inumin namin dito, lambanog. <laughs> Yan, meron dito ang kinikiping pang limahan. <laughs> Ay, pang-apatan pala. Alam niyo na yun, yung pang-apatan. Baka kasi bawal sabihin. May reserve na isa.
Yan. Mamaya pupunta si pare dito. Nagbabad na ng patoka, oh. Yan, may insekto. Eh, huhugasan pa naman to. Hindi matanggal. Ano mga gagamitin na ng Golden Boy. Yan. Sa mga nagtatanong sa akin sa pahulugan, mga breeder, hintay-hintay lang po ha. Bablog ko din yung pagkuha natin ng materyales. Basta nandoon, sure ball na hindi mawawala ang Golden Boy at saka Gilmore. Yung sa ibang bloodline, hindi ko kasi masama ano kung basta sure ball yung Golden Boy at Gilmore. Yung Golden Boy kay paring SP, yung Golden Boy pala, yung Golden Boy nga kay paring SP, yung Gilmore kay AJ kasi hiyang tayo dun kay AJ eh, kaya hindi na tayo lilipat ng kukunan ng ano na Gilmore. Alam nyo ba mga breeder na may kumuha sa atin na taga Bataan na Gilmore na yung babae, yung naging anak, nag-champion, dalawa yata, double champion yata sila. Pero pinasa na sa akin, apat na ano nila, double champion sila. Yung 5K sweater din ni paring BJ, ayan, nanalo din. Kaya lang di, ano eh, konting 5K sweater lang kasi ako kasi mas gusto ko Golden Boy. Para, ewan ko, nagagandahan kasi ako dun sa Golden Boy, lalo dun sa mga pullet niya. Ang ganda ng kulay, saka pag unang silip ko pa lang, alam ko na, na Golden Boy. Ano mga breeder, maulan na ulit dito. Eh, wala, tag-ulan talaga eh. Yan. Meron akong sasalihan, paghahandaan ko sa national. Ano po? Limahan din siguro yon. Pero iniintay ko yung promotion ni Buddy. Doon. Gusto ko siyang sasalihan sa national. Testing ulit tayo ng national born. Yan. Kasi basta pag marami na tayo na nabibreed, yung labi sa buyer, makakapag-testing na rin tayo sa mga susunod na kabanata. <laughs> Oo, mga breeder, kasi hindi, ay, mga breeder ha, hindi naman ako mamumusta. Kumbaga, matetesting natin, pwedeng ipatesting yung bawa, finance, ganyan. Oh, kasi hindi naman talaga ako sugal eh. Eh, kaya lang, mga breeder, talagang sa mundo ng ating pagmamanok, hindi mo maiwasan. Magagawa ng paraan kasi bawa, mamaya gusto mong matesting yung breed mo. Magagawa ng paraan, marami ning gustong mag-finance sa atin. Ayaw ko lang kasi wala pa kasi tayong handler. Tapos ako, mga breeder, naku, hindi pa ako masyado marunong sa, hindi talaga marunong sa conditioning, no? Kaya breeding ako, saka sa sisiw, maayos dun nyo ako maaasahan. Breeding and saka sa sisiw, pag-aalaga ng sisiw. Yung sa conditioning at pointing, hilaw na hilaw pa tayo doon. Kailangan pa natin ng mahabang experience. <laughs> Ako, kulang ang isang taon doon. Kailangan talaga, ano, makapag-experience tayo. Yung pointing lang, doon ako baka magka-problema. Hindi ko kasi alam yun. Yung pinaka-dulo nun. Yung sa pre-con naman, alam ko naman kung paano mag-precon. Yan. Purga, ligo, tapos vitamins, palit ng patuka, dahan-dahan. Tapos, sasanayin sa scratch pen, hipuin, hipu-hipuin para bumait. Ayun. Ganun yung alam kong <laughs> precon, ano. Ayan. Mag-ano na ako. Nagputol ng kawayan din nung nakaraan. Hindi naman nalinis yung mga pinagputulan. Sa balay. <laughs> Okay na. Wala naman ako ma-update sa inyo ngayon. Ito lang. Ito lang yung <laughs> hindi pa tapos mga breeder. Kaya wala pa masyadong update. Hindi. Hinihintay ko rin yung ano natin, farm buddy. Itutulong ko na pagpapatuka din eh. Tapos aahon kami doon sa kabila. Pakikita ko yung bahay niya doon. Ililipat namin yung mga gamit niya. Marami siyang gamit dito eh. Hahakutin namin. Ayan. Parang gusto ko magkape na ah. <laughs> Ang dilim pa oh, mga breeder oh. Nandiyan yung langit oh. Uulan na naman. Kung bawa isang linggo na ulan, isang linggo din basa. Dalawang beses maligo sa isang araw eh. Umaga, tas tanghali, ganyan. After magpatuka. Ayan. Ops, teka lang pala muna. Teka lang. Malapit na matapos yung video na to. Gusto ko lang magpasalamat sa mainit na suporta nyo sa akin, saka palaging nag-iintay ng vlog natin. Hayaan nyo, pipilitin ko makapag-vlog daily. Kaya lang, mga ganto-ganto lang, kwentuhan, tapos pakita ng mga farm, yung mga ginagawa. Baka ganun lang mga breeder kasi ang higpit kasi ni YouTube, hindi tayo masyado makapagpakita ng manok. Pero pag mga sisiw, may sisiw na tayo, pakikita ko sa inyo yung lahat kung paano yung diskarte, yung ginagawa ko. Sa breeding naman, sasabihin ko sa inyo kung ano yung gagawin namin, yung sistema. Kasi may bago tayong breeder na yung makakatulong ko. Mas marami siyang experience. Galing kasi siya kay Mount Banahaw. Ah, hindi pala. Sa kamag-anak ng Mount Banahaw doon sa, ano din yun, yung puro Mount Banahaw line ang inalagaan niya. Yan. Marami rin tayo matututunan kay tatay, no? Tapos, gusto kong magpasalamat doon sa mga solid nating followers dyan, sa yung subscriber, kay paring Marvin sa Tumango, kay paring Philip ng Batangas, Marami pa, marami sila. Ay, yung mga solid natin dyan. Pero si paring Philip saka si Buddy Marvin, sa Apple dyan, lagi ko nakikita yung comment nila noon pa lang. Si paring Philip nakapunta na dito, si Buddy Marvin nagpunta na rin dito. Kanya yung Lazy Roundhead na ganador, yung kinokross natin sa mga bloodline. Pinakuha niya sa akin kay Kakosa, tapos yun, binibreed ko dito. Ayan, meron pa siya sa akin isang stag, gawa ng naghulog siya kahit may broodstag na siya dito, naghulog pa rin siya. Yun, eh sabi niya, sabi ko kung kailan gagamitin para maipili ko siya. Parang di pa naman ngayon, buddy, pagka kailangan mo na, sabihan mo lang ako, may ramen naman tayo dito. At kung maubusan man, buddy, edi <laughs> next breeding, next breeding, buddy. Tapos, ayun, sa hindi nakakaalam, si Buddy si Tumango ang tumulong sa akin doon sa kabilang manukan, doon sa kabilang kabila. Yung padalawa nating cording area sa range ng inahin, tinulungan niya tayo doon. Ewan ko. Pinaluwagan niya tayo ng pera doon para maumpisan. Nakapagsulong naman tayo pero may kulang pa rin tayo kay Buddy. May kulang pa rin tayo. Kaya ayun, maraming salamat, Buddy ah. <laughs> Yung bayad ko na medyo natagalan kasi <laughs> natagalan naman, <laughs> pasensya na. Pero nakagawa naman ng gradas. <laughs> Sorry, sorry. Sorry, nauna yung gradas bago magbayad. Pero naulit ko naman sa iyo na papagawa ko, tapos yun nga, yung sabi mo naman sa akin, eh, wag ko munang bayadan kasi hindi mo naman kailangan. Eh, nagtulong naman muna ako sa iyo kasi siyempre, makikita mo, oh, si JM may gradas na di pa nagbabayad sa akin. Ayan, meron naman. Nagbayad tayo ng kalahati kaya may balance pa tayo sa kanya. Siguro naman <laughs> next year baka naman matapos na natin yung ano niya, yung kulang ko sa kanya. <laughs> Ayun, buddy, ingat ka dyan sa Japan ha. Salamat ah. Thank you, thank you. Ramdam ko yung suporta mo sa akin at palaging sinasabi mo sa akin, malapit ka na JM, malapit ka na. Buddy, pag nandun na ako, walang ano, lintik lang ang walang ganti sa mga supporter ko. Sadya, tunay yon. Bibigyan ko sila ng pullet, broodstag, basta pag nandun na tayo sa puntong kaya na natin. Pero bago yon mga breeder, hindi ko mamang kaya ngayon. Nakapagbigay tayo ng isang broodstag at 5 pullet sa Fiestag noong nakaraang August 16, 17, 18. Nabigay tayo ng isang broodstag at saka 5 pullet. Nakakatuwa mga breeder dahil di ba sabi ko sa inyo, pangarap ko magdala ng manok sa Fiestag or Expo. Naka-breeder, nangyari na. Hindi malayo mga breeder na kapag sinipagan natin, nag-ayos tayo, sana lang maka-champion tayo para naman pag nag-display tayo doon, bawa, bigyan tayo ng pagkakataon. Kiniklaim ko na eh na makakapag-display tayo sa Expo, Fiestag, o sa mga ganun, sa magandang event. Kiniklaim ko na.
Hiling ko lang sana maka-champion tayo para naman pag-display natin doon, may mailagay naman tayo, JM GameFarm, champion sa limahan, champion sa apatan, champion sa tatluhan. Yung mga ganun ba mga breeder, para alam niyo naman yung mga nasa expo talagang may mga achievement sa mga ganung exam, no? Ako nangangarap din naman mga breeder, pero syempre nasa takda na ng swerte natin yun kung paano. At saka sabi nga nila, yung malapit sa swerte yung maagang gumising <laughs> sa yung nagsisikap. <laughs> Eh tayo naman, nagsisikap din naman tayo. Maaga din naman tayo magising para sa ating mga alaga. Ayun. Ang mga nanalo, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, ako na lang dito sa screen yung mga nanalo ng ating broodstag, pullet. Ayan, nakakatuwa mga breeder. Nung pag-uwi ko, habang nabiyahe, hindi nila kita, medyo naluluha-luha yung mata ko kasi sabi ko, nadali, ang saya. Yung pinapangarap ko, natupad na. Breeder, hindi ko din alam eh. Parang itong gradas, itong mga manukan, parang panaginip ko lang to noon eh. Parang nakikita ko lang, ginugunigunita ko lang sa aking isipan, sa aking sariling isip na balang araw magkakagradas, kakaroon ng ganun manok. Mga breeder, nangyayari, kaya lang hindi mo alam kung kailan. Ito, kagaya nito, ang tagal. Pero sulit naman, ang saya ko kasi alam niyo mga breeder, pinaghirapan natin yung bawat inilagay natin sa manukan natin. Kaya masaya, ano. At huwag kayong mag-alala mga breeder ha. Yung mga solid, saka yung mga subscriber natin, yung mga bago, welcome na welcome kayo dito. Mamimigay tayo ng mga panimula. Hintayin nyo lang mga breeder kasi syempre kailangan ko munang makapag-breed, tapos mapaikot muna yung mga puhunan. Tapos dapat kumita. Tapos after nun mga breeder, so babawas tayo ng mga pullet o isang broodstag na pwede magamit, na pwede natin i-share sa mga subscriber natin dyan, yung mga ka-breeder natin, para ano ba, win-win. Ano ka sa akin, nanonood kayo sa akin, nagsusubscribe sa akin, tinutulungan nyo akong ma-achieve yung mga views, saka yung madagdagan yung followers. Hindi naman yung ganti, hindi naman ibig sabihin, hindi yung bayad mga breeder. Kumbaga tulungan lang, hindi naman dahil ano, dahil pinapanood ko yan, bibigyan ko na kayo. Hindi naman po, hindi ganoon, ang pangit pong tingnan eh, ang pangit pakinggan. Kumbaga bilang sa akin, regalo ko po sa inyo dahil inaano niyo po ako eh, yung Yung sinusuportahan niyo po ako. Hindi ko man kayang bigyan lahat, at least eh, maisa-isa ko kayo. Baka naman pagpatak ko ng 60, eh, mabigyan ko na kayo lahat. <laughs> Mabigyan ko na kayong lahat, ano. Ilan lang naman tayo, nasa 14K lang tayo siguro, no. Sa pagdating ng <laughs> 60, 50, nabigyan ko na kayo lahat ng inahin o tandang. <laughs> Ano, mga breeder. Pero ano lang, konti-konti lang, hindi naman natin kayang biglay na, oh, 60 tao, bigyan natin, ubos tayo dun. Kawawa <laughs> naman, kawawa naman tayo. <laughs> Ayun mga breeder, basta reregaluhan ko kayo, yung kayo mga solid followers, kayo mga solid ka breeder. Alam niyo naman yan. Alam ko naman kung sino kayo dyan. No. Nakikita ko naman yung comment nyo eh. Kahit ko replyan agad, nakikita ko yan kung sino yung nagko-comment, sino yung palagi nandyan. Minsan hindi ko na nare-replyan pagka kagaya ngayon, nag-vlog ako ng umaga. Pagkatapos ko dito, rekta linis na lang tayo ng gradas, ng manukan, papatuka, tapos punta tayo sa kabila, maglilinis. Magbablog pa rin ako dun eh. Inuna ko lang to para makapag-upload ako ngayong umaga. Tapos mamayang hapon, pag natapos ko yung linisin doon, upload ako ng hapon. O, isang araw, dalawang na yung content, ano. Ay siya, mga breeder, ang dami na ng kwentuhan, baka mainip na kayo. Eh, bye-bye. <laughs> Bye-bye. Sa isang araw na uli. Eh, mamaya pala. Baka ma-upload ko din hapon, ano. Salamat sa panonood at suporta kay JM GameFarm. See you soon sa <laughs> next episode ng JM GameFarm. Alright. <laughs> Nalilito na ako. Papalitan na natin yon. Iibahin natin yon para magkaroon tayo ng sarili natin. Ano? Isipin ko lang ano. Bye-bye.